Nakiisa ang Ministry of Labor and Employment sa iba pang ahensya ng pamahalaan sa pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput limang Philippine Service Anniversary na pinangunahan ng Civil Service Commission B A R M M. Ang Partners in Peace and Progress mula kay Jen Garcia.
Ang pambansang selebrasyon ay ginanap sa buong buwan ng Setyembre twenty twenty-five. Tema ngayong taon, Bawat Kawani, Lingkod Bayani, Puso, Dangal at Galing para sa Bayan. Bilang bahagi ng mga aktibidad, lumahok din ang mga opisyal at kawani ng MOLE sa twenty twenty-five P C S A Fun Run. Dagdag kulay din sa pagdiriwang ang pagkapanalo ng MOLE Tandem Mascots na sina Molea bilang kampyon sa Servant Hero Mascot Competition. Si Mo ay kumakatawan bilang manggagawang konstruksyon na sagisag ng kaligtasan sa trabaho at karapatan ng mga manggagawa, habang si Lea ay isang overseas Filipino worker na sumisimbolo sa sakripisyo at ambag ng mga makabagong bayani ng bansa. Sa diwa ng tapat na paglilingkod, pinagtitibay ng MOLE ang kanilang pangako na patuloy na maglingkod para sa Bangsamoro, alinsunod sa kanilang mandato na isulong ang kapakanan ng mga manggagawa at palawakin ang oportunidad para sa disenteng hanapbuhay sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.